Magandang araw mga katribu. Panibagong araw at panibagong kwento na naman ng katatakutan at kababalaghan. Bago natin simulan ang kwento sa araw na ito ay maaari po tayong mag-subscribe, like and share para mas marami pa ang makapakinig ng ating mga kwento. Salamat! Simulan na natin ang kwento at misteryo. Sa isang liblib na baryo sa Visayas, may isang matandang babae na kinatatakutan ng lahat, si Lola Minda. Tahimik lang siya, laging nakaupo sa harap ng kanyang kubo, nakatitig sa mga dumadaan. Isang araw, may binatang lasing na nambastos sa kanya. Kinaumagahan, nagsimula ng mangisay ang lalaki. Walang makapagsabi kung anong sakit ang dumapo sa kanya, nangingitim ang balat, at parang may gumagapang sa loob ng kanyang katawan. May nagsabing nakita raw si Lola Minda na may hawak na garapon na may insekto, at pinakain ito sa anino ng lalaki sa ilalim ng araw. Makalipas ang tatlong araw, namatay ang binata, at ang bangkay nito, puno ng mga uod at alupihan. Simula noon, walang nangahas na lumapit kay Lola Minda. Hindi mo raw siya kailangang galitin para siya'y kumilos. Minsan, sapat na ang paglingon mo para malaman niyang pinagdududahan mo siya, at kapag nakita mo ang garapon sa ilalim ng kanyang mesa, huli na ang lahat. Hindi mo namamalayan, unti-unti ka na niyang pinapatay.